Masarap na ulam at pulutan at affordable pa. Eh di bopis na yan. Yan ang lulutuin natin ngayon, pero laman loob ng manok ang gagamitin natin ngayon. Meron tayo ditong balon-balunan at puso ng manok. Hiniwa ko lang yan ng pa-cubes pero sa maliliit na pagkahiwa. Siyempre, as usual, tradisyonal sa ating mga Pinoy ang paggisa. Ito yung tinatawag na ritual nating mga Pinoy. Habang ginigisa ko pala yan, nilagyan ko na yan ng paminta at nilagyan ko na rin yan ng toyo at saka patis. Haluin lang natin ito ng bahagya at saka takpan. Habang ginigisa ko ay ito na nga pala ang ating annatto powder. I-mix lang natin yan sa tubig para ito ay matunaw. Saka naman natin ito ilagay sa ating ginigisa at saka haluin. Nagdagdag din na din pala ako dyan ng tubig para pandagdag pangpalambot niya. Saka natin ito pakuluin at dinagdagan ko na din pala yan ng chili powder kasi wala akong siling green o yung panigang, pero pwede nyo din lagyan ng siling green yan kung gugustuhin nyo, kung wala kayong chili powder. Tsaka nilagay ko na din pala dyan ang carrots. Pwede din pala kayo maglagay dyan ng labanos o di kaya yung tangkay ng kangkong. After ng 3 minutes, saka ko naman nilagay ngayon ang bell pepper. Lutuin lang ulit yan ng another 3 minutes yung bell pepper na yan. Then, bago ito maluto, nilagyan ko na din pala yan ng vinegar o yung suka. Lutuin lang yan ng another 2 minutes. Hayaan na lang ito hanggang maluto. Huwag na din tatakpan pala yan para yung sabaw niya ay mas lalong ma-absorb o di kaya para matuyo. So yun, ito na ang ating bopis. Luto na yan. Pwedeng pwede nang ihain yan. Sarap na pulutan at masarap din pang ulam.